Binata nagpakamatay matapos questionin ng mga pulis. Ang pagkamatay ng isang 14 years old na schoolboy mula Singapore ay naging mainit na usapan tungkol sa paraan ng mga pulis pagdating sa mga menor de edad. Ang binata ay kinwestiyon mag-isa mahigit 3 oras dahil sa isang kaso. Si Benjamin Lim mula sa Northview Secondary School ay tumalon mula sa 14th floor ng apartment nila noong Martes. Ito ay nangyari ilang oras matapos ang interrogation sa kanya ng mga pulis tungkol sa isang 11 years old na babae na di umano'y minolestya noong Lunes. Ito ay naganap noong Martes ng umaga nung dumating ang mga pulis na hindi naka-uniform sa eskwela para kunin si Benjamin. Natawagan ng nanay ni Benjamin ng isang pulis gamit ng cellphone ng binata at nagkwento tungkol sa babaeng minolestya. Sabi ni Benjamin sa nanay na wala siyang kinalaman bago kinuha ng pulis ang cellphone. Pagkalipas ng mga oras, nagkandarapa ang nanay na makita at makausap si Benjamin ngunit pinigil siya ng mga otoridad. Tinanong din siya tungkol sa ugali at grades ng binata. Ininterrogate ng mga pulis si Benjamin ng mahigit 3 oras, tapos sinabi nila sa nanay na umamin si Benjamin sa pagmolestya sa batang babae na nakuha daw sa CCTV. Nag-request ang ina na makita ang footage ngunit tinanggihan siya. Ang natromang Benjamin ay pinakawalan ng mga 2:50 ng hapon at sinabi sa nanay na wala talaga siyang kinalaman sa nangyari. Tinanong siya ng nanay kung bakit siya umamin. Sinabi ng binata, "Kasi pinagbibintangan na ako ng lahat, edi ako na ang masama kahit wala naman akong kinalaman." Ayon sa batas ng Singapore, hindi kailangan i-record ang mga interrogation kaya walang footage. Hindi rin pwede samahan ng mga magulang ang mga menor de edad sa mga interrogation. Pag-uwi nila, tumawag ang school counselor sa nanay at sinabi na hindi pwede sumama sa school camping trip si Benjamin dahil sa nangyari. Nalungkot ang binata ng todo sa balita at nagkulong siya. Sinusian ng nanay ang kwarto para pumasok dahil hindi naman nagla-lock ang anak niya. Wala ang binata sa loob ngunit nung dumungaw siya sa bintana, andoon na ang katotohanan. Ang bangkay ni Benjamin ay natagpuan sa ground floor sa labas ng kanilang apartment sa 14th floor. Matapos i-cremate ang binata, ang pamilya at mga kaibigan ay humingi ng sagot sa mga otoridad na maaaring nagtulak sa binata na magpakamatay.
Tomo News pa more?
Add us on Google Plus and like us on Facebook.